Hello mga katrims at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susupsupin ko kayo! <laughs> So, andito <laughs> naman kami sa bahay ni Jojo. Oh, so ayan yung sinasabi niya, avocado na madaming bunga. O, tara din ah. Harvest na di. Harvest tayo ng avocado nila. Ayan. O, ayan. Hindi pa tapos yung bahay nila. O, ito yung mga avocado, oh. Pwede palang ano, yung pangalan nito. Abot lang, oh. Pwedeng abutin. Ang daming bunga pala, eh, oh.
Kapatid ko pala, Ana, nagpakit na kayo, An?
Ah. Ayan.
Ayan yung avocado.
Ito. <laughs> Ayun, medyo paano na. Pangalan nito, yung matitigas na rin. Yung pwede na mahinog. Pag ano,
Medyo layo, no?
harvestin natin ito. <laughs>
Medyo layo, pero ano na rin, populated na yun.
Kasi nakapag-harvest na rin si Anong nakaraan daw eh. 2 days ago kaya may natira pa rin.
Ano, yan, lupa.
Ayan.
Sa NHA ni ate.
Ayan na. Malalaki, madadami rin ang bunga. Ano daw to eh, yung lagkitan, kumbaga. Ayan, oh. Wala na yung bunga dito sa baba. Inubos na ata. Kaya medyo nasa taas-taas na siya. Ayan. Marami pa din. Oh. Kaya pala yung minsan nakita ko si Ann Pinos niya, umakyat siya dito sa puno. Mababa lang naman yung puno eh. Dala ka na ng sako, Ned. <laughs>
2,000 years later.
Oh, ayan po. Ayan si Nida, umakyat na talaga.
Picturean!
Oh, <laughs> hindi lang picture to, video talaga to.
Nara ang sibot. Masamad ka sa sin ate.
<laughs> Dahan-dahan ka dyan sa ano, baka malaglag ka ha.
Oh.
Hindi ba ano to, gabok?
Di man.
May yung pangalan nito, parang bayabas yung kanyang ano, yung
Oo.
Kasi yung sa tambis, ano eh, malambot.
Ah, ito oh, ayan oh, pwede natin to kunin.
Matambis doon sa taga-kulong doon.
Yan oh, pwede na to. Ayan, pitasin ko na lang to. O, ayan. Pwede na. Mga ilang araw to.
Kulang na to lahat.
Kunin mo kung hanggang kailan ang kaya mong makuha.
Ah.
Yeah.
Dali lang.
Marunong ka bang manungkit? Sige, mamitas ka tapos sasaluhin ko na lang. Ayan. Magaling akong ano eh, mananalo. Yeah. Kat-kat si Nida.
Si ate ano? Lida.
Features ka ngayon, Nida, sa YouTube.
Climber man day na siya.
Ah.
Dali, hawakan mo to.
Saluon lang na siya.
At
Lagi sa planggana.
Tagay ra kuan.
may laman eh. Hawakan mo muna sandali. At sasaluhin ko yung ano. Sasaluhin ko. Okay na, Ned. Ayan. Oh, punuin natin to ha, yung planggana.
Siyempre, wag mo ano mo to?
<laughs> Ano, nagalit pa eh. <laughs> Pupunuin natin to.
Hindi na lang, wag mo na.
Oh, butang din. <laughs> Pupunuin namin to ng avocado ngayon. Ayan oh, saluhin ko, sige.
Huwag mo itapon.
Ay, nalaglag.
Saluhin daw, hindi naman nasalo. Dito, oh.
Isa pa ulit. Sasaluhin ko na.
Huwag mo na yung ano.
Dito. Isa dito.
Mamaya basa siya. Sorry.
<laughs> Mamaya basta. Dito ang dami oh.
Ay, sorry.
Sa tabi oh. Oh, ito nga pwede na rin to eh oh.
Kita ninyo to, kay di makakuan.
Yeah. Alin ko na to. Tanggalin kunin ko. Oo, see? Lahat.
Lagyan mo ng ganito.
Natin to. Yung parang ano, itsa mo ulit. Oh, see? <laughs> Galing ko eh. Salo. Oh. Durian nga sinasalo ko eh. <laughs> Ito pa avocado. <laughs> Iba din. <laughs> Si Riden, taga-tingin na lang doon sa nag-reunion ng mga classmate. <laughs> Nakiki-live na lang siya. <laughs> Ayan, inaabot na ni Riden yung mga avocado. Oh, kasi abot lang eh. Pero si Nida, ayun, umakyat talaga sa taas. Ayan, ang dami niyang kuha. Oh.
Ito, lagyan.
Ito na yung na-harvest ni Nida. Oh. Ang dami na rin. Oh. Malapit na mapuno. Oh. Mga ilang araw na lang to. Mga 2.
Mayroon na nga brown-brown na yun.
Oo, yan oh. Yung una daw harvest niya, pinamigay lang daw niya. Kasi unang bunga to eh. Oo. Yan. Dami pa. Ayan pa oh. Sa taas oh. Pwede kong akong babanat yan mamaya. So, singkutin ko yan. Yan.
2,000 years later.
Nako, talagang hindi nagpaawat yung isa oh.
Baka ubusin niya to.
Oh. Yeah. Sige. Ayan. Hanggang kaya mo. Wag na sa taas. Dito lang sa may malapit dito oh. Sa may sanga. Ayan oh. Ayan oh. Nanunungkit na si Rene. Ayan. Ay nako, dami na pala oh. Kasama na pati yung ano, yung mga dahon-dahon. Tsaka mga fresh, oo, ibig sabihin niyan fresh talaga.
Ibig sabihin, presko talaga.
Eh dito pa lang, eh talagang fresh talaga makita mo. Ayan oh. Oh. Hello ma'am, pabili po. 1 kilo. Oh, ayan. Meron na naman. Oh. Bigay. Baba mo muna yan kasi mabigat. Oh, yan. Oh, kunin naman ni ano. Kukunin ni Nida. Ayan.
Sumabit.
Oh, dito, diretso mo. Oh, yan. <laughs> Dala pati siya nga talaga eh. <laughs> Ayan eh.
Parang bayabas.
Parang bayabas lang eh. Ayan, puno na. Ay, ito nga, oh, yellow na eh. Mahinog na talaga to. Yan, punuin namin to.
Oh, ito.
Oh, uwi namin to sa Tacurong. Hindi naman sira.
Hindi.
Ah, nangitim, brown na siya.
Brown na siya.
Oh, yan.
Kasi ano yun, di ba?
So, ito, sige. Yan.
Hindi naman evergreen.
Ito nga, ang dami, oh. Pwede nga abutin to eh. Ano ka lang sa, gamit ka lang na medyo mataas na upuan o something. Sige, harvest kayo lahat yan.
Huwag mong tirahan ang may-ari.
Oh, tira mo yung may-ari <laughs> naman. Kahit dalawang bunga lang. So habang nag-harvest sila doon sa likod yung dalawa, kami naman ni Dinden. <laughs> Panay ang merienda namin dito. <laughs> Dito kami sa harap ng tindahan nila. Ano. Oh, ayan, oh.
Tinapay.
Ang dami pang tinapay. Oh. Oh. Banatan mo din. <laughs> <laughs> Ayan. Tira. <laughs> Andito kami sa harap niya. Marami sa mga tanim-tanim siya andito. Galing din tingnan, no? Ang ganda, di ba? May gumamela. Ayan. Tapos may mga fern. Ewan ko anong klaseng tanim ito. Tapos yan yung mga, ano ba tawag dyan? Bagumbilya ba yan? Iba-ibang kulay. Ayan. Para malamig din tingnan, no, di ba? So ito po yung bahay nila Jojo. <laughs> Tapos ito yung puno ng avocado. Ayan. Dahan-dahan ding ano, yung nabibuild na yung bahay nila. Oh, isa lang muna. Kwarto nila dito. Tapos next naman yung kabila. Tumitindahan din sila. Ayan. Tapos ito ata yung pinakasala nila eh. Saan yung isang kwarto, Ann?
Yan, uncle, sa may ano.
Ah, dito?
Oo.
Yan. Oo.
Ah, ana. Dari.
Ayan siya. Tapos ito yung washroom.
Oo.
Oh, washroom doon. Tapos ito, ano to?
Ano? Dirty kitchen. Sa likod, para kung magluto, dili, ano?
Oh, okay. Yeah. Hindi siya.
Hindi mag, ano, mag-amoy sa loob.
Oh, yan dyan. Okay. Yeah. So, dahan-dahan lang, matatapos din to. Siguro hindi naman siguro abutin ng mga 20 years.
Ah.
Yeah, 20 years! Ang tagal naman. Malay mo, manalo akong ano, manalo akong loto, di papagawa ko kagad tong bahay nyo.
O, gani ka no. Ah.
Oh, di ba? Ayos yun, oh. So, ito yung bintana. Oh. Di ba, Jo, pag nanalo akong loto, papagawa ko tong bahay nyo. <laughs> Dublehin natin to, may gagawin natin 5 stories. Oo. Yeah. Ito yung engineer namin, no? Tinitingnan niya yung plano kung ano.
Nagagap, ano ba?
<laughs> Ito po yung lapang namin. Early dinner na kami ngayon. Yan. So, ano pa hinihintay nyo? Kainan na.
Ito, meron yung ano.
O yan, may kilawin na ginawa si Jojo.
Ano yan?
Tapos may fried chicken.
Malasugi. Malasugi. Kain ito malasugi, te.
Tsaka may lumpia. O, yan. O, ready na kayo. Kain na tayo. Tapos meron pang
Ano na lang na ako kay gagmay man eh, sigang unta.
Tubig na, te.
walang problema yan. No? Kaon nga nila dahon pine tree.
Ay, ito.
O, ito pa. O, yan.
Ang rice.
Asa tong ano? Patunganan nani.
Ha?
Teka, kain na tayo.
Ayaw na, dire.
<laughs> Tapos namin mang-harvest ng avocado. Oh. <laughs> Ito naman, nang-harvest na kami ng mga <laughs> gulay ni Jojo. Oh. Yung kanyang farm. Oh. Oh, may mga talong pa din. Oh. Ayun, nag-ano sila ng sili. Oh. Nang-harvest sila ng sili. Ayan. Ah.
Oh, buko eh.
Yan.
Katong
Daming, lalo na yan doon, oh.
Buwan pa lang, basa pa lupa.
Oh, ang dami yung sili, oh. Oh, ayan, oh. Oh. May kangkong pa dito, oh. Pang apan-apan, oh.
Daghan ni siya, uncle. Nag ano na na katong seedless na kangkong ba?
Oh, may alugbati pa. Oh. Mo ni ingon nimong kulikot?
Ano siya? Na daghan. Nangahinog lang.
Oh. Yeah. Masarap to pang ano, pang ihalo din sa sinigang or something.
Sinigang paksiw.
Paksiw. Yeah.
Yung mga talong mo pinabayaan lang yan. Pagkuha. Kuha ante.
Nagkakandahinog na lang lahat, oh. Ayan, kaya ito.
Tara oh, dako.
Mag-harvest sila.
Kangkong pang adobo.
Oh, may saluyot pa doon, oh.
<clears throat> Saluyot.
Ayun, oh. Oh. Oh, ito pa, may sili pang maliliit sa kabila pala, oh. Tapos may lansones diyan. Uy, namumulaklak na yung lansones doon.
Ay, oh, namulak day siya.
Yeah. Oo, kasi sabi ni Papa mo, nag-change na daw ng mga dahon.
Nana daw siya bulak.
Yeah, tapos ito kung gusto mong magtinola, ayan, may mga malunggay dito.
Kumpleto pala si May.
May gabi kung gusto mong maglaing. Oh, ayan, meron ding sili din dito, labuyo.
Daghan man siya kuan ay opo dere.
Ayan.
Naay sitaw.
Ang taba ng ano, no?
Oh, taba ng ano, oh, kasi ang ganda ng lupa eh.
Dili na ni mao ang ano original ante, gikat naman siya.
Yan, oh. Yung mga pangalan nito.
Katong ano
May naggulay siguro dito.
kangkong.
Ikaw siguro naggulay nito, An?
Si Papa.
Ah, si Papa mo.
Oh, nagdaoy siya.
Naglaw eh. Ayan. <laughs> Ayan, mga kangkong, oh. Sarap, oh. Ganito, itong ano eh, yung hinahanap-hanap ko din sa ano, pag
Naka silupin ante? Wala. Isa lang ka silupin nimong gihatag ni Tama lang.
pangalan ito, pag mag-retire na. <laughs> Tanim-tanim ka na lang ng mga gulay, oh.
Ha? Siya lang Nara oh, daghan.
Meron kang ganito lang, oh. Ayos na ayos na, oh. Ang daming saluyot, oh. Ito. Tingnan mo, oh.
Ano oh?
Ayan. Ito, saluyot. Yan, nagtubuan na lang, oh. Tapos ito yung medyo marami dito sa kanto. Ayan, oh. Ayan, sarap ang ito. Tataba, oh. Masarap to sa ano, sa gulay na ano ba yun? Dinengdeng ba ata yung tawag doon? Yan. Ay, nagdidilig na si Jojo. <laughs> May mga talong pa natira. Pero maliliit na.
Mahal ba yung kilo ano sa palengke?
Yeah. Di ba inabot yan noon ng 800 ata isang kilo?
Kani, kani.
Ay, yung mga maliliit.
Ayan ang
Yung,
Kani kay
mahal.
oo.
100 plus, 200.
Yan. Itong mga maliliit na to, yung talagang native na native.
Sili.
Oh.
Native.
Yan ang maanghang.
Oh, kaya sabi ko nga, itong lansones, oh, namulaklak na rin. Oh, may mga ano na rin siya. Buds. Ayan. Kanino mga manggahan to, An?
Kay ano, buko?
Ganda ah. Laki tong oh, ito pa pala yung kanya mga puno ng durian dyan, oh, magkakatabi.
Oh, 1 hectare. Oh, maraming durian dyan sa loob.
Ayan, oh, lansones, durian.
1 hectare.
Yeah. Ayos ah. Pag namunga to, libre-libre ka na ng ano, pagkain sa prutas.
Barato ang prutas diri pag kana ano, August.
Yan. Oo.
Durian, barato kaayo.
Marami na ba kayo nakuha? Oh, ayan na. <laughs> Meron na.
Marami na.
Oh.
Daghan na.
Ayan.
Avocado.
Avocado. <laughs> Yung hinarvest namin avocado mula doon sa avocado sa may puno nila. <laughs> Ayun, marami pang bunga doon, no?
Ngayon, sili.
Oh, ngayon naman sili. Oh. Ah, si papa mo pala ang naggulay nito.
Ano, dili kami magpalit ka balik 5 pesos ante nga ni lang. 5 pesos sa palengke.
Yeah. Oo.
Kani lang 5 pesos sa palengke.
Yan. Oh, see? Ba't di mo kunin mag ano ka dyan?
Baligya ko.
Magtinda ka sa tindahan mo.
Ah, tindahan magbutang. Ginahatag lang ni Uncle.
<laughs> Binibigay lang daw.
Oh, palit na silang sili, kuha lang mo dito.
<laughs> Oh. <laughs> See? Yeah. Galing ano? Mamuhay dito sa probinsya.
Daghang kayo.
Hindi naman talaga probinsya to kasi sa parte na to ng Davao City. Yan. Pero may mga ano pa rin, mga spaces na ganito. Yan. Katulad niyan, nagtatanim-tanim si Jojo. Kaya nung gusto mo, yung pang ano, pang gamit lang sa ano, sa consumption.
Humot kay ni siya sa paksiw. Palit lang sa paisda. Oo.
Kaya tinan mo yung mga kangkong, oh, ang tataba, oh. Oh.
Eh, matagal na na ano yan, Col. Natanim namin yan tapos tumubo na naman.
Tumubo na naman ulit.
Gitanggal na mo ang original ana, nagturok na na
Tinanggal namin ulit.
Oh, so yung mga ano naman to kaya pala, second generation, tumubo na.
siya.
Oh.
Pero sinigang ka, kuha ka lang doon, di ka na gulay.
Sa tabi lang ito ng bahay dito sa kaliwa, tapos ito naman bahay din sa kabila, pader.
Dili na may mamalit og gulay ante.
Yung gitna, hindi pa, pangalan nito, hindi pa pinapatayo ng bahay.
Saluyot daw ano. Saluyot kani
Kaya yan, pwede ka magtanim-tanim dito.
Malaya na siya.
Ito ano, di ba? Libre na pang gulay-gulay. Ayos.